Ayan, isang mapagpalang umaga mga kamarites. Tayo ay nagkakagulo na naman dito sa aming barangay. Kasi merong kainan dito, guys. Ang sarap ng ulam. Ito ang sausawan namin, guys. Then yung tuyo namin, mga forty-eight years na itong nandito. Tapos si Buntis na gutom, ayan, nag-ulam siya ng ganyan. Nagkakagulo ang barangay. Magsandok na kayo ng kanin, guys.
Sige, flex mo bilog.
Ayan si Buntis, pauwi na ng Nueva Ecija. At si Belinda Aran ay papauwi na ng Dau.
Iba-iba ka na.
Magkaiba sila ng destinasyon.
Uy, tapat mo dun.
Yan guys, tayo ay lumapangga na.
Ikaw naman ni Belinda, oo, hindi mo pa rin ba chinarge? May isip ka ba, anak?
Ang hirap i-charge to.
Hindi.
It's hard.
Alam niya yan. Kung gusto niya, nasa niya. Tarantado talaga yan.
Sana send ko na sa'yo yung password ng Belinda.
Lapangga na tayo, yes! Mga kamarites.
Oops.
Hindi sa'yo yan, sa mama mo yan.
Girl, dito ka. Ang dami naman.
Konti lang yan, aalis ka. Kailangan mong magkaroon ng energy.
Energy daw.
Tinapa din. Piniritong talbos ng kamote. Bato nilaga. So, isawsaw namin guys, oh. It's too delicious. I feel it. Mmm, yummy. Lapangga na mga kamarites.